Oh, hindi ko nadala yun. Nakalimutan ko. Awit pag ganito, nakalimutan ko pa. Sayang sa gasolina. Pabalik-balik. Pero wala, wala tayong magagawa. Nakalimutan natin eh. Alright mga paps. Today is Monday, no? April twenty-three? twenty-three ba? twenty-two. Uh, so ngayon, babiyahe na ako as a Grab Food rider. Bale, late tayo ng one hour sa schedule natin. Dahil ang start ng booking planner ko is eleven A M. So twelve na eh, alam ko twelve na. So tara, sana mahugot ulit ako ng ano, no, ng Chooks to Go Catmon branch para at least may booking na agad ako bago pa ako maka, makapunta sa tambahin sa Muzon, no? Mas maganda kasi kung magkaroon ako ng booking dito pa lang banda sa amin para all goods in the hoods. Late na ako ng one hour kasi nag-iisip ako kung ano kanina, lalabas ba ako ng exactly eleven dahil yun na nga, sobrang init. Whew. Tapos sa panyan, late na ako natulog kagabi. Magti three A M na. Nahirapan ako matulog kagabi. Ang aga ko nga umuwi. Bago mag nine nakauwi na ako eh, kasi sobrang ano no, lakas ng booking din kahapon. Linggo. I'm glad to say na ano no, eighty-three jobs na lang ang kailangan ko for this month para makapasok sa gold tier. Wee-wee! Medyo ano tayo no, happy dahil makakabalik na ulit tayo sa uh, gold tier. Maganda kasi pag naka gold or naka platinum tayo no, dahil advance tayo makakakuha ng uh, booking planner. Unlike sa member or silver no, late nakakakuha ng uh, booking planner. Mahirap din kasi maipag ano no, makipag-agawan ng booking planner kapag um, member ka or silver. So mas pipiliin ko ngayon na doon tayo sa ano no, matiwasay tayo, sa hindi tayo magwo-worry na magkaroon tayo ng planner. Doon tayo sa sure, kumbaga sa sure tayo, sa sure. Pero much better kung makakapag platinum ako kasi medyo malaking incentive sa platinum. May incentives na, na nakukuha pag platinum.
Alright, ah, andito na ako sa kahabaan ng Linawan Road. Hindi tayo pinasukan ng ano, booking ng Katmon. Mukhang walang booking sa Katmon ngayon ah. Oh, hindi ko nadala yung ano ko, tubigan ko. Nakalimutan ko yung tubigan ko. Alright, balik tayo guys. <laughs> Nakalimutan ko yung tubigan ko. Hindi pwedeng hindi natin dalhin yung tubigan natin dahil madedehydrate tayo. Ay nako, medyo malayo na rin yung aking ano. Malayo na rin tayo sa bahay. Siguro this time baka mahugot na tayo ng ano neto, ng Chooks to Go Katmon branch. Sana. Pag nakuha ta, ah, pag nahugot tayo eh, mas maganda. Sulit yung balik natin. Putik yan, nakalimutan ko pa. Tropa, si Tropang Mark, Mark Leonard. Okay yan, pabiyahe na rin siguro siya o kanina pa siya nakabiyahe. Siguro no, kanina pa siya nakabiyahe. Naghatid siya ng Pasinaya, ganyan. Awit pag ganito, nakalimutan ko pa. Sayang sa gasolina. Pabalik-balik. Pero wala, wala tayong magagawa. Nakalimutan natin eh. Kasalanan natin yun. Sabi talaga dito sa Bulacan, puro lubak. Putik yan, bakit kasi nakalimutan ko? Road trip tuloy ako. Banking! Banking, banking! Sulit talaga tong gulong na nabili ko. Trusted talaga, trusted. Baka Michelin yan. Michelin Pilot Street two nga pala ang aking gulong, mga gar. Sobrang solid. Kaso syempre kapag ano, basa, madulas talaga. Kaya medyo ingat-ingat lang. Pero solid, no? Solid. Solid pang bangkingan. Dito sa amin mabuhangin saka mabato. Kaya ingat-ingat kapag nada, nadaan kayo dito, madulas. Alright, dito na ulit ako. Kalimutan ko yung tubigan ko eh. Ah, there you go. Dito.
Ay, layo ko na eh. Nasa Linawan na ako eh. Alright, let's go, let's go, let's go, let's go. Woo! De talaga, wal, ano, may sakit de kalimo talaga ako minsan. Hindi ko maitatanggi yung bagay na yan. Alright, sana mahugot na tayo ng ating pinakapaboritong merchant dito sa Catmon, Chooks to Go. Oh, wow. Ganda rin ang kisig-kisig ng A D B na motor, ano? So ayun guys, no, andito na tayo, malapit na tayo sa McDo. Uh, umpisa na naman ang pakikipagbakbakan sa buong magdamag bilang isang Grab food rider. Tara, samahan nyo ako. Alright, alright. Sobrang init. Ramdam ko na naman ang init ng panahon, guys. Alright, alright, alright. Let's go, let's go. Wala na pala akong top up. Kailangan natin mag top up. Kailangan ko muna mag top up, guys. Tara, tara, tara. Samahan nyo ako, guys. Alright, ito na yung McDo. Ang pinakamamahal nating tambayan, McDo. Yan ang bumubuhay sa atin. Yung McDo na yan. We have two hundred twenty-two meters away from our beloved customer. And I hope na sana nakaabang na siya para hindi na tayo mag-abang ng matagal sa ilalim ng init ng araw. Sobrang init dito, hindi pa nakaabang si Madam Catherine. Yun. Sakto lang ang pin ni, ni Madam, no? Then may tip tayong dos. Alright, pwede na yan, syempre. Any amount basta may tip, all right, all goods. Pag naipon yan buong maghapon, eh, makakabili rin tayo ng bigas niyan.
Wow! Sobrang solid mo na sa banking ah. Banking sa straight line. Escape the oin the an oy <laughs> escape. Imbis na escape the ordinary ngayon, escape the oin the oin the nani. Oin the na o oin the ani. <laughs> Yon, yon, yon. Shoutout pala sa Dry Fit Custom. Yan, Dry Fit Custom yung suot natin. <laughs> Nag-iisa lang yan kasi uh, ang mahal kasi. Yung bili ko nito dati, um, seven hundred. Ngayon, nakikita ko ngayon is nasa around six hundred na lang. <laughs> Pero, syempre, solid.
Okay na, thank you. Okay, natapos na naman ang isang paghihintay na matagal. Ay, hindi, mali. Hindi naman tayo naghintay na matagal. Ang problema lang, sobrang init, dapat kasi active sila. Para madali lang yung transaction all the time. Diba? Next drop off, Grand Villas. Let's go! Ito, madali lang to dahil paid in wallet na. GrabPay. Ibibigay na lang natin. Kasi kapag cash, dukot pa. Lalo na pag susuklian mo pa, medyo nagte-take talaga ng time. Ito hindi na.
Hindi, wow.
Grabe naman yan, yakap na yakap. Ang init-init naman. Yakap na yakap. Grabe naman yan. Hindi yan makakawala, boy. <laughs> Pinagpawisan na siya sa kalokohan niya.
Angas, naka-akra, ano. Alam ko fifty c c lang tong motor na to eh. Pero panis ka dyan, oh, naka-akra. Naka-akra na pipe. <laughs> Lupit.